Yan guys, at ito po yung huli ni Bossing. Malalaking alimango. Grabe. Sipit pala ang ay sobra-sobra mo ng ulam. Ayan guys, pahirapan po pag uh, gagapos ng alimango. Sobrang laki. Grabe po kalaki. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali si Bossing po ay nagpain kahapon ng mga bubo. At ngayon po ay maaga po siyang namamandaw. Bayo na po si Bossing sa may bandang dulo. Namamandaw ng mga pain. Ano kaya may nahuli? Kaya po si Kulog. Ano Kulog? Dito lang si Kulog. Taong bahay dito. Sa kubo. Kami po ay paluwas ngayong linggong ito. Tatapusin lang po ang exam ni Nanini ng Lunes at Martes. Miyerkules po ay paluwas kami hanggang mahal na araw. Nasa Kanawait po kami. Ang maiiwan po dito sa fish pond ay si Baron, saka yung kanyang mga anak. Ayan, si Kulog po ay dito muna. Si Kulog naman po ay hindi po dito naiinip. Masaya po siya nakasama si Pulot at saka po si Silver. Kulog, dito lang si Kulog ha. Dito lang si Kulog at ano ah, hindi nakasya sa sasakyan, punong-puno. Pagka po naluwas si na White, punong-puno. Ay kami kasama pa pagluwas, ay di punong-puno lalo ang sasakyan. Dito lang Kulog ha. May magpapakain naman sa inyo dito at, at Tito Baron. No? Behave lang ikaw dito Kulog ha. Behave lang. Ayan po si Silver, nagkakain po ng damo. Ang kinakain po niya ay yung paragis kung tawagin.
Siguro po ay kapag ka sumasakit ang tiyan nila ay nagkakain po sila ng ganyan at yan daw po ay gamot. Winter! Pasunod-sunod din naman po si Winter sa akin. Kung saan ako magpunta ay pabuntot-buntot. At gusto hihili-hilihid sa aking binti. Eh. Timmy! Ano po si Timmy? Timmy! Timmy! Ayan na po si Bossing. Malapit na po dumuong. Oh, may huli! May nahuli ka? Bakit?
Baka bukas na.
Ah, mga bukas na. Ay, di nakatakas na. Nakakatakas pala sila sa ganayan, honey.
Kahit naman doon sa kawayan, nasisira.
Sinisira nila, honey.
Ay, ito na may pag nasisipit, ay nabubuksan yung kuha.
Ah. May huli kang similya.
Ano yun? Di ko, ito may kakunti yata ako, galing na ka na ulit, may ilang, may isang libo na ito.
Uy, kasag. May papandawin ka pa dito, ah, sa ibang kawan, pitak. Tatanggalan na po ni Bossing ng pain. Hoy, laki ng huli mo, Bossing. Kaso lay parang payat pa naman. Honey, patingin nga ako. Parang madalang din ngayon ng kasag.
Wala na, pati. May, may,
Ay, bakit? Hindi ngayon tagkasag.
ito na may napasok lang, hindi naman ito.
Wow, malalaki po ang huli. Sa sipit pala ay parang makikita mo na kung mataba eh. Ito po ang huli ni Bossing.
Hmm.
Laki. Wow, mas malaki ito. Ano, pwede na ito?
Ay, ito pa, parang ito, ang payat ah.
Patingin nga. Ah. Abay, alpasan mo na kung ito'y payat.
Ayan, hindi ako. Tignan natin diyan.
Ha?
Galing mo doon.
Yan guys, at ito po yung huli ni Bossing. Malalaking alimango. Grabe. Sipit pala ang ay sobra-sobra mo ng ulam. Oy, pag nasipit ka na ito ay wala ho ka nang iyak. Grabe kalalaki.
Lambot.
Oh.
Alpasan ko.
Ay, aalpasan mo, Bossing. Tikat na kasabit.
Hilahin mo!
May baka maano. Grabe po kalaki. Aalpasan daw po ni Bossing at payat.
Kulang pa.
Saan mo aalpasan?
Kung sa...
Sa irrigation na lang.
Ba, hindi.
Ah.
Hindi na ako.
Umulan ba ka kagabi? Parang hindi ko na namalayan na.
Itong kilikili ang kinukuha. Hihi.
Grabe. Parang ngayon ang pinakamalakihan eh. Doon sa tatlo mong nahuli.
Ay, lumabas.
Baka masipit ka uli. Oo, oh, laki. Grabe. Ay! Nakatakot. <laughs> Yan. Ano, mataba o payat pa? Hirap ni Bossing masakmal. Ay, pag dalawang kamay. Dalawahin mo ng kamay. Yan. Anong desisyon mo diyan?
Parang, parang gusto kong gapusin.
Ayan. Gagapusin mo na. Dito ka uli ah. Para mas malaki yan. Pwede na. Oh, grabe yan eh.
Gapusin ko kaya ito.
<laughs> Yan.
Sabi mo eh, gusto mo makita eh.
Ngiti, ngiti. Taas mo na konti. Yan. Aba, hindi. Wag mo. Ngiti.
Hila, hila.
Gagapusan na po ni Bossing.
Hila, hindi sa lalim. Hilahin mo!
Oh. Hila ko po itong kabak na tali.
Pahirapan po sa paggagapos ng alimango. Sobrang laki.
Hilahin mo daw, hilahin mo.
Ay, lahi ko uli.
Hilahin mo dito ka.
Ano, okay na. Bitawan ko na. Ayan guys, pahirapan po paggagapos ng alimango. Sobrang laki. Ilang kilo kaya iyan? Ay, naka, ay. Pinuno mo na ng straw yung sipit.
Ah, luwag pa eh.
Tara, ma. Ano kaya? Hindi na makakapanipit. Baba mo dito, ako na lang hahawak. Ayan guys, at nakatali na po ang napakalaking alimango. Grabe. Oh, grabe po kalaki na ito. Mabigat. Ayan pa po ang isa.
Bakit ka nga pala noon nasipit? Kinukuha mo yung pamain, han eh. Ay biglang lumund, umano siya, parang tumalon, han eh.
Malpasan ko.
Bumaliktad. Patingin nga. Ano, aalpasan mo pa.
Oo. Kaya lang ano.
Aalpasan pa daw po ni Bossing iyon. Medyo payat pa rin. Grabe. Grabe po kalaki. Si Bossing po naman daw pa ng mga ilang bubo dito sa malapit laang. Ang huli po ay kasag. Yung mga kasag na huli po ni Bossing, lalagay na po dun sa timba. Sa maliit na timba.
Ay, ay. Natutok pa ng manok.
Marami din po yung kasag. Ayan po at magpapakain naman si Bossing ngayon ng mga bangus.
Ay, doon dumami na. Bangus, akala ko nakahuli na natin. Nakilala dumami.
Madami po ditong bangus. O, ah, agawan sila sa pagkain. Dito po meron din ah. Meron din po dito sa irrigation. Lahat po ng pitak ay may bangus po.
Ito pala yung namimiwas. Muna ko. Sasa.
Alam na nila ni pag umaga. Nalapit po sila dito pag umaga at hapon.
Malapit sa tabi na yun. Pag nilapit ng lalo din, sa tabi din. Naka hindi nalapit yung iba, nakibusog ng bituka ng isda.
Ah, nakain sila ng ganayon.
Oo, yung mga bituka ng bangus. Kasi sinabugan ko ito kahapon.
Kinakain nila.
Oo.
Ay di mga busog.
Wala kayo mga busog at na kayo. Hindi kasi nung kagaday dati dito ubos agad ay oh.
Si Bossing po ay araw-araw ay may kinukuhang mga hasang at bituka po ng isda galing po sa palengke. Siya po ay nagpapaipon dun po sa kakilala po niya na taga rito po sa amin sa Abiawin. At malaking tulong po iyon para sa pagkain po ng ating mga alimango at kinakain din daw po ng mga isda, sabi ni Bossing. Ayan na po si Bossing galing bayan at ipinagbenta na po yung isang malaking alimango.
Ba't ang ano?
Anong, <laughs> anong resulta?
Ba yan?
Ah, isang kilot kalahati, han eh.
Mm.
Bali, yung pong isang malaking alimango ay isang kilot kalahati, naka two thousand two hundred fifty.
Mm.
one five ang kilo.
Oh, yung one fifty pinaggasolina ko, tapos yung sandaan, binalik ko ng mani.
Good job. <laughs> Naka two thousand two hundred fifty. Yan. Thank you, Lord.
Ang isa.
Ayan po at bali, nandito na kami sa tindahan po ni Nanay.
Pabili! Pabili kami ni Andres!
At ako po ay mag-grocery ng iiwanan po natin sa kubo dahil si Baron nga po yung babantay po doon ay dapat po meron po siya doong mga groceries at saka mga rekado, mga kailangan po nila doon po sa kubo.
Pabili! Pabili!
Plano ko ring bumili ng isang balding tinapay. Ay magkano ba ang isang ganayan?
four hundred.
Sakto.
Ah.
Ah, bibili ako ng isa para sa kubo.
What?
At uh, nang may mga merienda si Baron, mga bata.
Ah, at sila ang babantay doon.
Oo.
O nga pala, ano, kay Paluwa.
Tapos ay bibili pa, dadagdagan ko. Para sa secret, kanananay, mag-iwan ako dito ng para may pangkape sa mahal na araw.
Wow, salamat.
Nandito pa ang Ate Hysen.
Oo. Oh, tsaka sila dapo nandito.
Yan, yan po ay ipapamigay natin
Santa Claus!
sa aking mga napiling pagbigyan. <laughs> Kay tatay muna itong isa. Si nanay nga pala inahaan. Oh, Father, para sa iyo. Pangkape-kape ngayong mahal na araw.
Salamat. Kala ko kwarta, kala ko maubos ako ng
<laughs>
Aba, pangkape-kape mo.
Wala si nanay. Wala daw po.
Hindi kasi sa bulsa. Salamat ini.
Para na kayo magpapadala ng isa sa iyo, sa kubo. Uy, tag-init, kaya mga tao dito yung mga nakahubad. Oh, Baron, itong isa ay para sa kubo.
Wow, salamat Ate Nels.
Oo.
Oh, iyan pala ang
Meriendahin ninyo ang mga taong bahay ko.
Salamat.
Oh, Rosenda, para sa iyo itong isa.
Wow!
Pangkape-kape ngayong Holy Week.
Bye! Thank you, Ate Ini. May tinapay na si Talalay. Pangkape.
Iba talaga pagka magkakaroon na ng apo. Ano nanay? <laughs>
<laughs> Ayan po, at ginabi na kami. Dadalahin na po namin itong sambalding tinapay. Tara, Nini.
Tao po. Ah, Tia oh. Pangkape ninyo.
Aba!
<laughs> Yung mahal na araw.
Salamat. Sa balding tinapay.
Bawal yan sa soft drinks ha, sa kapila.
Ah, ah.
Salamat.
Oo, kape lang ang usap.
Kapilang.
<laughs> Sige po.
Salamat, ine.
Ah. Nandito din lang si Ate Huya. Dito ko na lang dadalhin.
Iya, ipangkape ng ate yan.
<laughs> Oh, Ate Huya. Ah.
Salamat.
Pangkape.
Walang gatas.
<laughs>
Abay, kape daw ah.
Nandito po si Adjaw.
Oo, nandun sa...
Mahal, mahal, kunin mo, mahal.
Asaan?
Adyaw! Tawag ka.
Adjaw!
Si Sogi mo kasi nagbubot-bot na.
Tawag mo, tawag mo.
Adjaw, oh, sa iyo.
Naghahanap ng whopper. Oo, salamat.
Sige.
Sabi, may pangkape, may pangpakok pa.
Alami pa.
Pang, pang pangulam sa coke.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali tayo po ay magbabalot ngayon ng regalo. Ito po ay rice cooker at saka po electric pan. Atin na pong babalutin. Ito po ay from Ate Gigi. Ito po ay para kay Tilat at kay Isil. Ito po ay pina-order po sa atin ni Ate Gigi nung nakaraan.
Uh, bakit? Ba, regalo daw ah.
At uh, regalo daw nga po niya kay Tilat at saka po kay Isil. Bali, ito pong electric pan ay buy one take one. Ang bilin po sa amin Ate Gigi ay dahil nga itong electric pan ay buy one take one, kaya yun daw pong isa ay para sa amin. At yun nga po ay na-unbox ko na dun sa nakaraan ko pong vlog. Tapos ang sabi po niya ay after ng kasal, ng kasalan ay saka ko na lang po ibigay.
Ibigay.
Huwag ko na daw pong dalahin sa reception para hindi na daw po ako mahirapan pagbibitbit. Ay sobrang busy po namin ni Bossing. Ngayon, na, ngayon ko lang din po binabalot. At mamaya nga po pagkabalot natin ay ibibigay na rin po natin agad. Thank you so much po ulit, Ate Gigi. Siguradong matutuwa po yung mag-asawa sa kanilang matatanggap
Regalo.
na regalo. Ayan guys, at eto na po, nabalot na po natin. Pasensya na sa pagkakabalot ko. Ito po yung mabilis ang pagbabalot lang. Yan po.
Labag ko.
Yeah, wait. Antayin mo ako diyan ah, sa kawan. Tao po. <laughs> Bigay mo na. Congratulations! Yan ay from Ate Gigi. Eh.
Ay, salamat po, Ate Gigi.
Salamat po sa regalo.
Oh, malaki.
Ayan po, ta-unboxingin na po nila.
Unboxing. Salamat po sa
Yan ay ang sabi ni Ate Gigi ay ano ah.
Para daw kayo hindi, ano, hindi ba natin?
Dito na lang daw sa bahay at nang wala nang maraming daladala sa reception.
rice cook. May lutuan na kami. <laughs>
Walang bukas din naman ano Puro ko na ano, picture na
Yung baso.